Okay, let's go. Tirahin natin to.
Okay lang. Hindi niya deserve yung isang katulad mo pagka ganong manloloko. Hawa mo natin, paano yung comfort ko to? Baka mamaya. Share lang talaga ako sa isa kasi baka mamaya madepress ka, magbigti ka. Ilabas mo yan kasi pag di mo nilabas yan, magiging depression yan. Yan talaga, Pakboi.
Parang tanga.
Ilabas mo yan kasi pag di mo nilabas yan, magiging depression yan.
Kaya mo yan.
Andito lang kami sa likod mo, no?
Daming babae dyan. Ngayon pa, mayaman ka na.
Hindi ka niya deserve pag ganyan.
Vlogger ka na. Iyak mo. Maganda iyak mo.
Oh, na madidepress ka.
Kaya sinasama kasi talaga niya ang iyak niya.
Oh, naiyak, nakakaya.
Nakaiyak nga eh. Hindi, hindi babae, babae nga eh.
Ako yun, sasama sa'yo.
Hindi, na, inaasahan kasi niya.
At marami ka napapasayan tao.
Huwag dala-dalo ka naman. So guys, si Asian Pakboi kasi ang story niya ay tatawanan mo. Ano ba mo yung umiyak, gagi? Hindi mo siya deserve, ibig sabihin, may mas deserve na darating sa'yo.
Isipin mo lang, isipin mo lang, niloloko ka niya.
Okay lang. Hindi niya deserve yung isang katulad mo pagka ganong manloloko.
Simple lang tayo.
So, ano masasabi mo?
Hindi.
Kunyari, nandiyan dyan siya.
Salamat pa rin.
Papasalamat ka sa kanya.
Kasi naging masaya ako sa mga panahon na yun.
Mo, ilabas mo yung totoo. Magpakatotoo tayo.
Okay, game.
Huwag peke.
Game, game, game.
Go.
Sige, simula.
Nag- Bakit ka nawala?
Bakit ka nawala?
Nawala ako kasi...
Simula nung una nating problema. Kwento mo. Huwag mo ikwento yung kung ano yung dahilan na kasalanan mo kasi ayoko ring banggitin.
Hindi, teka, kailan mo siya nawala? Anong date o ano?
Oo.
Yun, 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 yun.
December nineteen after Christmas party, hindi na siya umuwi.
O, asa kayo December nineteen?
Hindi.
Bakit?
Basta kung may may problema kami ni Pakboi. Okay, ayoko naman ayoko naman banggitin kung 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 ano man yung ginawa nito. Kaya kung mapapansin nyo, puro bash ako sa social media na hindi ko sinasagot. Naglabas lang ako na, oh, ay, may boyfriend na ako. Naglabas lang ako ng ganun. Wala eh. Doon ako naging masaya eh. Kumbaga, mm, si Pakboi sa side niya, nung time na yon siguro masaya siya. Tapos ako, bumira ako nitong January. Sige, masaya na ako biglang. Ito na yung kasiyahan ko. Ikaw kasi ang problema sa'yo, hindi ka nag, hindi ka nag, ano, hindi ka nagpapakita sa social media. Yun lang yung problema.
Hindi nagsasa- hindi nagsasalita.
Hindi ka nagsasalita. Kaya iniisip nila, depressed ka dahil sa akin. Dahil dun sa nangyari sa amin ni Tapang, eh, kailan lang naman pumasok si ano, diba?
Kaya nga. Pero ano, actually, mga ano, mga idol, um, kasalanan ko naman din talaga.
So, pakinggan nyo to. So bago kami nagkarelasyon ni Cherry White, bago kami nagka-jowa, nasa, nasa Manila pa si Cherry White, nag-uusap na kami, nag-video call. Ang gagawin lang sana namin is collaboration. So, make the story short, tinanong ko si Cherry White kung may jowa ba siya. Anong sagot ni Cherry White? Wala akong jowa, matagal na akong walang jowa. So, siyempre ako yung taong hindi uh, may pagkamarites, hindi na ako nagtanong about sa kanya. Kung about sa kanya kay Pakboi, ang, ang sa akin lang is komportable na ako na wala siyang jowa. So, siyempre, ako din naman na wala akong jowa. Okay, ganito, make the story short. So, habang tumatagal yung pag-uusap namin, pakikilala sa isa't isa, habang lagi kami nagbi-video call, eh nagkaroon kami ng feelings, nagka-develop kami, hanggang umabot sa punto na pumunta siya ng Cebu, nagkaroon na ng something sa aming dalawa.
Ganun naman pala yung nangyari. May problema si Pakboi, kaya nangyari sa kanya yun. May problema si Cherry White, kaya nangyari yun. May problema din si Boy Tapang, kaya nangyari yun. So ito lang ang masasabi ko para to sa mga nagko-comment about dito sa issue. May sarili ka rin problema, di ba? Ba't hindi kaya yung sarili mong problema ang atupagin mo at huwag mong papakialaman yung problema ng iba? Bakit ka sawsaw ng sawsaw sa problema nila, sa sarili mo problema, hindi mo maayos? Puna ka ng puna ng kamalian ng iba. Yung pagkakamali mo, naayos mo na ba? Kaya kayo mga nagko-comment, huwag kayong basta-basta magko-comment kung hindi nyo alam kung ano talaga yung nangyari. Pakilamero kayo, pakilamera kayo, di ba? Pero hindi ko sila kilala. Wala din akong pakialam doon kung ano man yung problema nila. Gusto ko lang sabihin sa mga nagkokomento ng kung ano-ano sa mga ganitong klase ng issue, na tigil-tigilan nyo na yan. Unahin nyo asikasuhin yung pamilya nyo kaysa sa mga issue na ganyan. Di ba? Baka mamaya eh, kailangan ng dumede ng anak mo. Hindi mo pa napagtimpla ng gatas. Di ba? Yun lang yun eh. Yun lang naman yung gusto ko sabihin. Ayusin nyo muna yung problema nyo bago kayo makisawsaw sa problema ng iba. Ganun lang yun. That's it. Peace out.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the